Hello guys. Magbisita po tayo sa ating palayan. Umagang umaga, ganda ng hangin kasi wala nang ulan. Kaya, <laughs> update tayo sa ating palayan kung hinog na, aray. Guys, yan na yung aming palay. Sa kay mama na area yung dito. Yan, mabuti hindi na ano, napay. Yan, malapit na ma-harvest. Pag malaging mano yung init, yung tag-araw, yan. Huwag na sana umulan. Yan, ang ganda ng uhay ng palay, ang malaki. Yan. Ang ganda ng ano, hanggang doon. Yung palay nina mama. Ayan, kay mama na area yan dito. Kasi yung sa akin nasa taas. Ayan, ang ganda ng palay. Ayan. Bisita ako umagang umaga, pagkatagising, magkape, at saka magpunta dito sa palayan. Magbisita sa aming palay. Ayan. <laughs> Ganda ng uhay ng palay. Wag na sana mag-umulan at malakas yung hangin para hindi maano tong palay namin. Ayan, ang ganda ng uhay niya. Ayan. Magbakas kayo, palay namin. Ayan. Ang ganda ng ano, ng uhay. Ayan, ang laki. Ang ganda ng butil ng palay namin. Medyo huli ito kasi nasa ano to. Ayan. Medyo hindi pa hinog yung sa gilid kasi tinanim ni mama. Ayan. Ang ganda ng palay. Ayan. Sarap pagmasdan pag mayroon kang palay. Ayan, ang laki. Ayan. <laughs> Ang ganda ng butil niya. Malalaki yung palay nina Mama Toto kasi dito na ano, na variety. Ayan, hanggang doon sa kabila. Yung kay mama na area.
Kaya gala-gala tayo dito ang putik. Ayan. Ang ganda ng ano ng palay. Marami na namang damo, gaitan ko na naman ito. Ayan. Sa pilapil. Ayan. Para mawala yung damo nito. Ano. Kasi pupunta pa ako doon sa taas. Okay. Dulas na ito. Ayan, at dito naman yung sa kabila nina mama. Medyo ano, medyo huli-huli lang ng konti. Parang magkaano din. Ayan. Ayan. <laughs> Ayan, maganda rin dito. Malaki rin yung uhay ng palay. Ayan, hanggang doon. Ayan, maganda rin. Malaki kaya yun na hapay. Kasi malaki yung butil ng palay. Kaya huwag na sana umulan ng marami at saka hangin. Kasi tingnan mo na ano na yung iba doon. Kasi nga mabigat yung palay. Malaki yung butil niya. Ang lakas kasi ng hangin noong umulan, parang may bagyo. Ayan, kaya yung palay namin, ayan, na ano, nahapay na, ayan. Buti dito sa kabila hindi masyado ano, yung dito hanggang doon kasi maraming tubig. Kaya mabilis na ano. Buti nga lang di namin nilagyan ng fertilizer ulit for dressing kasi nga maganda yung lupa dito banda. Tingnan mo, yun, na ano na. Kawawa naman dito banda. Sira.
Ayan, failure yan dito kasi bumagsak. Ayan, ang lawak ng ano niya, failure dito. Ayan. Bagsak na yung palay. Tsaka yung dito sa kabila. Kasi sobrang taas ng palay. Ayan, bumagsak din. Buti hindi masyado ano dito. Hanggang doon yun oh. Nan, sa amin yan. Failure na pag ganyan na bumagsak yung palay, failure na yung ani niyan. Yan, bigat kasi mataba yung palay. Yan, kaya hindi na namin nilagyan ng dressing na fertilizer kasi maganda yung lupa dito. <laughs> Mas okay-okay na yung dito banda. Hindi masyado ano, konti lang na yung bumagsak. Ayan. Kasi ang laki ng ano ng palay. Tingnan mo, parang hybrid yung ano niya. Ayan, may ano. Ayan, ang laki ng butil. Ayan oh. Ayan, ang ganda ng palay ni mama ko. Kapit sana mga uminit lagi, wag na umulan para mabilis ma-harvest to kasi wala na kaming pera. <laughs> Uso pa naman ang waya-waya ngayon, sakit sa palay. Aray, kadaming alandis. Yung kagaya yan, oh. Yan. Inano yan ng waya-waya kinain. Yan, may dala po tayong ano. Yan lang guys. Thank you for watching. God bless. Mama Chup Chup. Please follow, like, and share my video.